Yung positive at saka negative, balance talaga siya.
Oh. Oh.
Kaya ang buhay ng tao ay parang ilog.
Oh, bakit oh?
Minsan lumalalim, minsan bumababaw.
Oh.
Yun nga lang, kung minsan humihiwalay.
Humiwalay.
Ang paghiwalay ng ilog, eh, masakit isipin na may mga taong namamangka sa dalawang ilog. At yung dalawang ilog na yan, napakahirap tansyahin kung aling direksyon ang papatutunguhan mo.
Oo. Oo. Kung ikaw papipiliin, eh, mamamangka ka ba sa dalawang ilog?
Ang <laughs> dalawang ilog, eh, masakit.
Masakit, bakit naman?
Kasi gustuhin mo mang ang dalawang ilog eh maging parte ng buhay mo. Ika nga, may masasaktan at masasaktan ka o may mapag-iiwanan ka sa dalawang ilog dahil ang hirap imintina ang mga isda sa ilog. Lalo pa kung mistis ang bangus, dalagang bukid, at higit sa lahat, ang tilapia.
Oo. At? <chuckles>
Ay ang mga hito na nagkalat, hindi natin alam.
Oo. So panghuli, Ginoo, anong maipapayo mo sa mga taong namamangka sa dalawang ilog?
Yun ang masasabi ko lang sa kanila, eh, pagnilay-nilayan at pag-isipan ng maigi dahil sa ang ilog ay hindi basta-bastang ginagawa at binabangkaan. Kaya pagpatuloy nyo lang.
<laughs> Magandang magandang payo, Ginoo. At magandang araw sa'yo at salamat sa pagpaunlak mo ng isang napaka <laughs> magandang panayam. Maraming salamat po.